Meron ako nakausap na tropa na nagtatrabaho na siya sa ibang company rito eh. Na yung company nila, hindi naman daw nagtatanggal, pero para ma-prevent yung pagtatanggal nilang ng tao, ang ginawa raw, yung mga empleyado binawasan ng ano ng pasok sa trabaho. Imbis na, 'di ba, imbis na 5 days yung ano mo, yung trabaho mo, ginawa yung iba raw ginawang 4 days na lang. Binawasan, or yung iba naman daw binabawasan ng oras. Eh paano kung kailangan na kailangan mo ng pera, no? Tapos babawasan ka ng pasok, babawasan ka ng oras. Yun! Ibang camera gamit ko. Hindi ko alam kung maganda gamit ko yung 360. Para man magamit. Ginagamit ko lang kasi itong Insta360 kapag ano eh. Pagka yung alam mo yun, naka ano ko, yung naka longboard ako, saka naka one wheel. So, syempre, maganda rito sa camera na to, hindi mo na kailangan itutok kung saan. Post production, saka mo lang siya, ay saka mo na siya ano yun, itututok kung saan mo siya gagamitin. Ayos din. Kaya lang, kung nagba-vlog ka, hindi siya ideal. Kasi, yung ano, yung kunyari, yung ganitong video, yung ano lang, talking head lang. Ano eh, kasi parang dalawang, ano pa, dalawang edit gagawin mo. I-edit mo rito, yung para sa post-production niya, yung, ano ba yun, kung saan mo siya itatapat, ganun. Tapos i-edit mo na naman siya yung regular na edit mo. Kaya nakakatamad siya gamitin. Pero, kung yung sa mga ano, yung sa labas, maganda siya. I mean, maganda yung pagka nagagala, yung mga ganun, mga sports ano. Pero ayos naman, maganda yung kuha niya. Actually, may mas bago na nito, yung X4. Insta360 X4. Ito kasi X3 lang to. Pauwi na ako. Yung misis ko, masyadong naaaliw sa pagsundo. Yung pasundo, pahatid. Aba, sabi niya, susubukan niya raw magbasbas din. Ba, hindi na sinubukan. Gusto niya na laging sinusundo. Sinusundo. <laughs> Ganda-ganda ng panahon eh. Sabi ko, magbas ka naman para masubukan mo. Ayun, susubukan niya raw. <laughs> Ayun nga pala, kagabi nag-celebrate kami ng ano, ng birthday ng anak ko. Sa ano, kumain lang kami sa may Albert's. Albert's Diner ba 'yun? Masarap naman yung pagkain. Mahal nga lang. Isang dinner namin nasa $250 na yata.
<laughs> Isang linggong grocery na yun eh. Pero ano naman, enjoy naman sila yung dalawang bata. Ang ginawa namin, yung isang steak, kasi malaki masyado, eh ano na, hati na sila. Tapos kaming dalawa ng misis ko, tig-isa kami. Pero hindi pa rin namin naubos. Pinulutan ko pa siya kagabi. Tapos, kanina baon ko pa sa sobrang laki ng binili ko. Ano yun, king size yata. <laughs> King na steak, puta na porterhouse, hayop na yan, laki. Yung sa misis ko yung queen, ganun din. Yung sa akin, nasa $59 na yata yun, hayop na yun. Napakalaki. Pero sulit na sulit. Saka maganda kasi dun, hindi lang yun yung ano mo, yung ibibigay sa'yo. Meron silang ibibigay pa rin na ano na may complimentary sila na soup, yung freshly baked na ano na tinapay. Kaya ano, okay naman. Sulit na rin sa lahat dito sa Brandon, yung mga bilihan ng mga steak dito, yun na yung pinakasulit, yung Albert's. Oo nga pala, dito sa amin sa Brandon, napakadaming ano, napakadaming yung nagtatanggal ng ano sa trabaho, nagtatanggal ng mga tao, tapos nag-aano rin, nagbabawas ng, kung hindi man sila nagtatanggal yung employer na yun, yung company nila, nagbabawas sila ng oras sa mga tao nila. Kasi nga dahil sa ginawa ni Trump, 'di ba? Yung ano ba yun, yung about sa tariff. Maraming meron ako nakausap na tropa na nagtatrabaho na siya sa ibang company rito eh. Na yung company nila, hindi naman daw nagtatanggal, pero para ma-prevent yung pagtatanggal nilang ng tao, ang ginawa raw, yung mga empleyado binawasan ng ano ng pasok sa trabaho. Imbis na, 'di ba, imbis na 5 days yung ano mo, yung trabaho mo, ginawa yung iba raw ginawang 4 days na lang. Binawasan, or yung iba naman daw binabawasan ng oras. Eh paano kung kailangan na kailangan mo ng pera, no? Tapos babawasan ka ng pasok, babawasan ka ng oras. Yun ang problema sa ginawa ni Trump kasi yung company na yun, heavily reliant sa ano sa mga company ng US. Doon kumukuha ng ano ng mga produkto sa kanila. Kasi ano yun eh, basta ayoko na sabihin kung anong klase, baka machismis pa dito eh. Alam mo naman, may mga nanonood kasi rin dito sa akin. Pero ganun yung mga nangyayari. Tapos yung isa naman na tropa, sabi, nagkakatanggalan daw ng ano, nagkakatanggalan daw ng tao dahil nga sa ano sa ginawa ni Trump. Ano, kawawa yung mga ano, ang kawawa talaga diyan sa ginawa ni Trump na yun, yung mga tao eh. Yun yung magsasuffer. Bukod sa ano, bukod sa nabawasan ng ano ng Babawasan ng mga tao, yung mga kumpanya, tapos pati yung mga bilihin sigurado maapektuhan. Yung ano nga, ito nga, bumili ako kagahapon ng ano ng alak sa Liquor Mart. Eh, yung Liquor Mart dito, 'di ba sinasabi ko nga dati pa, ano ba 'yun? Hindi siya yung tulad ng sa Pilipinas na ano, basta-basta lang pwede magbenta. Dito, yung Liquor Mart na yan, government ang may hawak niyan. Kagahapon, pumunta ako. Ang maganda rito sa Canada, full support sila sa ano, buy local, buy Canada, ano, bumili kayo ng mga product ng Canada, ganun. Ngayon, ang ginawa na itong Liquor Mart, talagang ano, hindi sila nagbebenta ng mga US product. Talagang, ayan, pakita ko sa inyo. Pinaskil talaga nila na hindi sila magbebenta ng mga US brand. Tapos pinagtatanggal na nila sa shelf nila yung mga ano, yung mga US brand na alak. Ano, nagrereklamo nga, meron post dun na ano eh, parang ang laki daw na naging problema ni ano, yung brand na Jack Daniel. Ano, ang laki ng epekto yung sa ginawa ni Trump kasi syempre malaking ano rin eh, consumer din ng mga US product ang Canada eh. Kasi syempre yun nga lang yung magkadikit, di ba? O ngayon, ang pinakamalupit na ginawa ng Canada, nagkaisa yung Canada, yung mga buong Canada, yung mga companies, ganyan. Talagang binoboycott nila ngayon yung pagbili ng mga US brand. Yung mga ano nga, yung kahit yung mga local, yung sa group ng ano, yung People of Brandon. Ano eh, pinakita ay ano, nababasa ko dun na karamihan nag-cancel sila ng mga gala nila sa ano, gala nila sa US. Mag-i-stay na lang daw sila sa ano, sa Canada para yung pera ng Canada stays in Canada. Ganun din daw sa ano, 'di ba sa government na si Rochelle, ano raw, parang miniting din daw about sa ganyan. Na mas maganda raw talaga, gastusin mo na lang yung pera mo dito within Canada. Ang mahihirapan din yan yung ano, yung US kasi ang daming mga ano, mga US companies na umaasa rin sa dito sa ano, sa Canada, yung pag-export nila ng ano, ng mga products nila. Ang pinaka-concern ko nga dito sa video na to, yung ano nga, yung epekto ng ano, ng ginawa ni Trump sa mga empleyado rito. Kahit dito pala, yung itong Maple Leaf na ano rin, naapektuhan din yung mga ano raw, yung mga nagre-raise ng hogs. Imbis na ipapadala raw sa ibang bansa yung ano, yung mga baboy. Kaya nung isang linggo nagkaroon ng problema, sobrang dami ng baboy dito sa Maple Leaf. Kasi ang ginawa, imbis na ipapadala daw ng mga nagre-raise ng hogs sa US yung ano, yung mga baboy, eh meron ng ano, madadagdagan na ng ano, bayad. Ginawa nila, sa mga locals na lang pinapadala. Ngayon, sobrang dami nung ano, nung baboy ng Maple Leaf itong last week. Kaya ano ba to, ano rin sila eh, parang mga undertime din sila kasi hininto nga yung production kasi ano, wala nang mapaglagyan yung mga baboy na pinrocess na. Talagang patong-patong yung ginawa ni Trump, nagpatong-patong sa mga, ngayon mo makikita yung mga epekto nito sa companies dito sa Canada, sa companies sa US, yung mga ano, mga consumer na sa Canada saka sa US. Ngayon mo yan mararamdaman. Di ko alam to si anong ginagawa nitong ano na to eh. Parang closest friend niya sana yung Canada, inaaway niya. <laughs> Message na message yung asawa ko, hindi ko alam kung magpapasundo to. <laughs> Sige na, nandito na ako sa bahay. Ang bilis na ng biyahe, di ba? Pagka yung diretso lang ako ng uwi. Matagal pag kayo magsusundo pa ako sa kanya eh. Kaya niya, ang ganda-ganda ng panahon, kita nyo. Walang putik, ang araw, no? Sige na. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na yun. Sige na, paalam.